Malakas ang ulan sarap mag kape.
Oh. Ganitong magbagyo sa Los Angeles.
<laughs> Naka-video. Baka isama mo yan tong kay ano ah, kay Ernie ah.
<laughs> Lakas ng ulan sa labas kasi.
Dumami ang project nila.
Tatlo yan, Dre. Okay, yung unang project, yung peanut butter.
Guys, kape tayo.
Pangalawang project,
Black coffee. Malamig sa labas eh, lakas ng ulan.
Hindi packaging ng oyster sauce.
Kaya kape-kape muna tayo.
Ang kailangan niya, after packaging ng primary, may bundling, tapos cartoning.
Sheila. Sheila. Sheila, hi ka.
Yung pangatlong project, wala nang bundling.
Ay, oh, di.
Primary, cartoning.
Malamig ba? Malamig.
Hindi, prepare ko yung specs.
Kape tayo.
Sige. Anong kape? Hindi ako nagkakape.
<laughs> Tanong pa ng kung anong klaseng kape.
Black coffee. Lagyan niyo sir itong ano, sibuyas ng kape para tumubo agad. Ayun na, bumuhos na naman ng ulan, oh. Wow. Hanep. Sarap magkape guys ngayon, oh. Black coffee. Kasi maulan ngayon. Grabe ang ulan sa labas. Parang dilobyo. Oh. Malinaw siya. Pero, pag naka-record na siya malabo.
Kita mo yung ilaw nating dilaw.
Oh, ayan, oh. Dilaw kasi yung ilaw.
<laughs> O, kumain ka na ng sample.
Yung sample, oh. Ito, ano to? Choco Choco. Choco Choco. Sir, pa isa pa.
Hi! Sir Boy, hi ka na, Sir Boy. Sabay ako muna, Sir Boy.
Oh, maiksi pa kasi yung aking video.
Dancer ng Avan.
Maiksi pa yung video ko eh. Ayan. Pahabain natin.
Pakita mo muna yung ab mo. Ab, one lang yan eh. One.
No?
<laughs> Magko-comment na naman si Sir Gian. Ano nangyari kay Sir Boy? Lagi.
Saan, saan, saan?
Sir Gian.